Good morning, guys! Ngayon kagigising ko lang 8:30 kasi kagabi sabi nung matanda siya daw ang magluluto ng miso soup. Ano, ngayong maga lang yon. Pero araw-araw talaga ako nagluluto. Ngayong araw lang. Tapos ngayon ay January 16, 2025. Hindi na siya umuulan masyadong snow. Kagabi, hindi katulad kagabi. Ayun. Mga magluluto naman ako mayat maya. Ayan yung snow. Hindi naman masyadong. Buti na lang hindi magdamag umuulan. Tingnan mo yung bukid, oh. Doon sa taas na yan, may ano dyan. May, ano tawag nito? Parang pag summer, merong pasyalan dyan. Sa baba, ano yan, ilog. Tapos, ayan. Dito naman ako sa kabilang bintana. Ayan, oh. Ayan, kalsada po yan, oh. Ayan. Hindi nadadaanan ng sasakyan kasi kinukulang sa bulldozer eh. Ayan. Pag ganitong mahina yung snow, ano, sobrang lamig. Ayun na sa veranda. Pag makapal ang snow sa bodega namin, kinakabatan ng hagdan, ayan oh. Para bubugkalin naman yung bubong. Kasi hindi dumudulas yung yelo dyan. Hindi katulad dito sa isang bahay. Bumabagsak ang yelo doon sa baba. Eto, gagamitan mo pa ng ladder para lang mabugkal yung snow. Dito po ako sa bukid, guys, nakatira. Ito yung kwarto ng jowa ko, asawa ko dyan. Yan naman yung kwarto ng anak ko, ginawa ko ng bodega. Ito naman yung kwarto ko. May ref ako. Ito kwarto talaga ng anak kong lalaki dito. Magkatabi kami. Kaso tinanggal ko yung harang dyan para magiging solo ko na siya. Ayan, lagay ng damit. Tapos, yung mga sinampay ko, kasi umuulan nga, dito ko lang yan sinasampay kasi may heater siya. Ayan, oh.
Sa gabi, pinapatay ko yan pagtulog. Kasi parang mahirap huminga. Sa gabi kasi, pag nag-heater ka matulog, parang ang hirap huminga. Okay lang aircon pag summer, magdamag yung aircon. Pero yung heater, nahirapan ako huminga eh. Ayan. Iinom ako ng maintenance ko, guys. Guys, ang lulutuin ko ngayon, itlog. Kasi may itlog dito sa ref. Yun lang muna. Tapos yung mga tira-tira <laughs> doon sa baba. Eto. Ilagyan ko na siyang sibuyas. Kasi marami akong sibuyas na naka-freezer. Madaling ulam lang. Ayan, itlog. Ang kinain ko ngayon, guys, yung mochi kung tawagin na nila ito. Ayan. Ayan na, guys, yung kinain, katanghalian ko. Mochi kung tawagin. Yung malagkit. Malagkit yan, tapos parang sinaing, tapos, pero may nabibili naman dito yan sa supermarket. Tapos yung ulam ng matanda ngayon, eto papakita ko. Ayan, tofu na may Baguio pechay, yung may enoki kung tawagin dito. Yan ang hapunan nila. Para sa mga matanda yan. Ano lang yun? O ano yun, lalagyan na lang nila ng lasa, yung parang toyo, pero hindi naman toyo. Okay na sila, masaya na sila dun sa kakainin nilang hapunan. Tapos maliligo na ako kasi papasok pa ako. Papasok ko 6 o'clock ay mag 4:30 na. Magbabad ako sa mainit na tubig. Kasi malamig. Yung mga matandang kasama ko, meron akong kasama, biyanan ko 88 years old tsaka 85. Ayaw nila yung binivideohan sila. Minsan, kasi yung isa ano na, ulyanin na yung lalaki. Yung babae hindi pa, pero laging masamang pakiramdam. Kaya ako talaga nag-aasikaso sa kanila. Kailangan yung lasang hapon yung pagkain sa kanila. Hindi yung basta-basta ka magluto na ayaw nilang kainin. Bibidyohan ko yung matanda, nanonood ng TV.
Hi guys! Papasok na naman ako. Thursday ngayon. Yun guys, maliit na sasakyan yung dala ko. Kasi hindi naman siya umuulan ng snow. Pag sobrang lamig, ayan oh, lumalabo yung salamin, nagyelo siya, ayan oh. Hindi makikita yung daan. Kailangan paandarin ko muna yung heater para mabura yung ano. Ayan o, nag-umpisa na ang mabura yung yelo. Natutunaw na siya. Dadaan muna ako ng supermarket guys kasi bibili ako isang pack na chicken para bukas. Kasi doon sa lugar ko, wala talagang nagtitinda doon. Kailangan bibili ka ng magagamit sa bahay. Pag may nakalimutan ka ba, wala kang asin, wala kang magagamit kasi wala nga nagtitinda doon. Tapos wala din bus doon, dumadaan bukid kasi. Kaya ayan, bibili muna ako, dadaan muna sa supermarket. Makabili ng isang pack na chicken para bukas. Tara na.
ポイントがもっさり貯まるチャンスです。この機会をお見逃しなく。ポイントカードの新規ご入会はお見逃しなく。ポイントカードの新規ご入会は順次受付しております。サービスカウンターにてお尋ねくださいませ。本日は赤のスーパーをご利用いただきまして、誠にありがとうございます。ごゆっくりお買い物をお楽しみくださいませ。いただきまして。
Dito sa supermarket na to, dito kami nagtitinda ng tofu. Ayan o. Pagdating ng gabi, ubos na siya. Yan, nasa gitna yung sa akin. Buksan muna natin yung heater. Tapos yung toilet. CR. Tapos yung heater ulit. Tapos yung hot towel. Tapos yung karaoke. Tapos heater ulit. Tapos yung ilaw sa counter. Tapos yung mainit na tubig.
Tapos yung ilaw dito. Yan. Tapos yung ilaw, ilaw, ilaw. Yan na. Ayan ang bar. 7 o'clock na, late ako ngayon eh. Kasi dumaan pa ako ng supermarket. Ah.